sila magkahiwalay. Eh. Hmm. Hmm. Ngayon, mag-best friend yan sila. Eh. Uh, maliit pa yung ano, maliit pa yung posa, Baby pa yung pusa. ah, uh, magkasama na sila. Lolo, Lolo, Ana tin ting nan ma. Oh, okay. Tin ting si Lolo oh. Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Okay. Okay. Lalu sila. Hmm. Hmm. Tengok tengok si lolo ya. Eh. Mm. Ang mm. kulit ni Prince. Yeah. see. Naglalaro mm. lang si Prince. Mm. Mm. <laughs> mm. Gusto niya makipaglaro. Laro kayo, lolo. Mm. laroin Laruin mo, lolo. Laruin mo. Mm. <laughs> Gusto mo ipaglaro ni Prince ayon lolo. Wiggle your tail. Prince. ah oh, lolo, oh, wiggle the tail, oh. Hmm. <laughs> mm. Mm. Wiggle your tail, lolo. Hmm. Hmm. Kulit ni Prince eh. Hmm. Hmm. Ah! Kulit. Lula. Sapakin mo nga lolo yan Lolo sapakin mo yan si Prince friends. <laughs> Prince <laughs> <laughs> <Yeah>. <laughs> uh -oh. <laughs> Kalbo si Prince eh Dahil nagbolbol yung bol bohol yung ano bol -bol. Niya, eh. Balahibo eh. <laughs> ano yan, Prince? Laka namang kuto ah. kanina pagkatapos niya kalkal, -kal, eh, inamoy niya pa. Ay, ang gagawin mo kay Lolo. Tumapit ka na naman. Uh, ah. Lolo, natingin ka na naman kay, ano, kay friends. Mm -hmm. <laughs> oh, bakit? <laughs> bakit? Up, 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 Prince, up, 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 up. walk, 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 hahaha, <laughs> <laughs> <sighs> hahaha, ini kan ka kakak ini à, à walk, walk, hahaha, <laughs> mm. walk, turn, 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 ha, <laughs> ai mm. Ngayon na, pagod na. Tamad-tamad mo, ha? Ah. Ngayon. Mm. Mm. Layo na siya.